Good morning, mga karon. Yan.
Paano ba to?
Hindi. Today is Saturday.
Good morning!
So, time for work.
Bukas pinto mo.
Bukas ang pinto ko. <laughs> So yun, bali pupunta kami ngayon sa House of
The Weldons.
Weldon House. Para magkuskos. Yan. And one time, ituturo ko kayo sa house namin. Napakasimple lang ng bahay namin. Kukwento ko sa inyo kung paano kami nagsimula dyan. Okay, mga karon, samahan nyo kami sa aming biyahe. Medyo maganda ang panahon. And may konting lamig. Hindi pala konti, <laughs> malamig pa rin.
Ano ba? 2-1?
One.
Yeah. But it'll probably better mamaya.
Yeah. Saka hindi na siya minus, di ba? So,
Division na. <laughs> Nag-ano ako. Nag-joke yung mga corny jokes niya. Dinali ko.
yan mga karon, Toronto na po kami. Excuse me po.
Malapit na kami.
Lapit na. 8 o'clock. Nandun na kami. Naantok pa rin siya.
No, excuse me. It's just so bright. Too bright.
Too bright.
I need coffee. Hindi nagpakape yung driver ko.
You need coffee. Ayan, may kape ako dyan.
I want black coffee.
Di, black coffee ka na lang kila Weldon.
Yeah, that's the plan.
Ayun, nakikita niyo yung kanong araw.
Ang ganda! Ang sarap ng araw!
Ang ganda, ang ganda ng weather today.
Yes. Excuse me.
Talagang nandun na. Spring na din.
Summer!
Summer. <laughs> Nagpaparamdam na. Ayan.
Spring cleaning na naman. Need natin ng malaking plastic. Basura tapon natin dun.
Nakakamiss din ang mahal na araw sa Pilipinas, no? Kahapon nandun lang kami sa bahay. Friday, Good Friday.
Nag-chill talaga, as in.
Hindi talaga kami umalis.
Nanood. Natulog. Nanood. Hindi ako naglinis sa bahay.
Kaya hindi nga kami naglinis ng bahay. Talagang kwan lang.
Tamang chill.
Tama, chill. Nanood lang ng mga TV. Siya sa taas nanood. Ako sa baba. <laughs>
Birthday ba ni Joyce ngayon?
I don't know. One time, itutur ko kayo sa bahay. Para makita nyo naman kung ano yung kabuuan ng bahay. Diba? Mga karon, nandito na kami sa Mohawks Territory. Ayan po ang police station. Ayan. Tyendinaga, Mohawks Territory. Likot ko, no? Yan, bali, this coming summer, marami kaming mga adventure ngayon na nakaplano with family. Meron na naman camping, Airbnb, ano yun?
Yan, bali nandito na po kami sa Tyendinaga, Mohawks Territory. Mga 5 minutes nandun na kami. So, yun. Another day, another vlog, another blessings. Di ba mga karon? So, kita-kits mamaya. Bye! Ron, bali, katatapos ko lang po sa aking kuskos. Ito po yung barn. Ayan yung mga horse. Ang lalaki oh. Ano? After 7 hours, ayan, nalinis ko na po. So, yun. It's time to go home na. Ulit tayo mamaya mga karon. Ayan, samahan niyo ako. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito. Okay? Happy lang. Good vibes. Work done. Kailangan ng trabaho para mabuhay dito sa Canada na maayos. Yun o. Diba? Canada life. Yun, katulad ng sinabi ko kanina, we're done na. So, we're going home. And samahan nyo kami sa aming pag-uwi mga karon. Hinihintay ko na lang si Mrs. Lalabas na rin yon. Then, papagasolina uli kami para may magamit na isang linggo. Okay? Para. Ano siya mga karon? Busy. Busy siya, nagte-text. Ayan. Pauwi na kami.
Uuwi na kami. Naayos namin yung tax niya.
Pakisamahan po. Pakisamahan kami mga karon. Pero dadaan muna kami sa gasolinahan. Paggasolina muna ang inyong lingkod.
Ang ganda ng view. Lalo na pag nagkuhan na yan, nag-green na. Maganda na siyang tingnan. Naglalabasan na naman yung mga ganito pang summer. Yung mga four wheels na bike. Ang tawag niyo sa ganyan?
Ano alin?
Yung four wheels na bike.
Four-wheelers.
Four wheelers.
Yeah.
Nalalapit mo pala yung sinabi ko. Ayan mga karon, magpapagasolina tayo sa Oasis. Kung di nyo naitatanong mga karon, ang may-ari po ng Oasis sa Weldon Ranch ay ang boss ni Mrs. Pangan. Mrs. ni Karon.
Si Karan.
Si Karan. <laughs> Ayan po.
Ba't ka tumatawa?
Siya po ang may Siya ang may-ari.
Tawanan mo ko?
Nakapagpagasolina na kami. Then punta na. Uwi na. Uwi na, uwi, uwi na. Yun oh. Mga karon, napanin na kami.
And dadaan lang kami sa aming kaibigan dahil kukuhanin ni Mrs. yung kanyang car na iniwan last Thursday night. Alright. Kasabik sa alak uminom, yun. <laughs> Hindi man sasakyan, mga karon.
Sabik sa alak talaga, punyeta. Ilang ano na akong, ilang years na akong di nagiinom. Sinisiraan niya ako, mga karon. Sinisira niya yung image ko. After ano lang siguro, less than a decade bago ako uminom. Tapos, ang tawag niya na sa akin, lasinggera. <laughs> Nakasampung shot na ako na.
Tara ka na, kaya hindi ka na sumusuka. <laughs> Kaya-kaya niya makaron.
Grabe siya.
Minom. Ako siguro mga kalahating shot lang ng tequila. Wala na.
Weak! Siya ay weak. <laughs>
Kaya hindi talaga ako umiinom ng alak.
What doesn't mean na umiinom ka, ano ka na, lasinggera ka na. Occasionally lang naman yun.
Explaining, explaining.
Explaining.
<laughs>
Nag-e-explain.
Nag-explain. What the?
Ba't ka nag-e-explain?
Explaining, explaining, no?
Vice, dito ka.
Kwentuhan kami rito sa bahay ni Parang Russell.
Ayun naman. <laughs> Tingnan mo naman, oh.
Kasi,
Niloloko pare.
Sa Boni Farm.
Di ba? Sumo SPG ko
sa summer, makita mo sa summer tayo lahat nasa labas sa umaga, sa gabi siya lalabas.
Shout out Ate Shirley!
SPF 100 meron dyan.
Pati yun sa ano, sa 9, tsaka 9 sa 12.
Ano yun, pre? Ah, tawag doon? Ano ba yung ano?
April 9 tsaka
So
Pantanggal ng
12,
yun,
ano?
oo.
dito ko na po tatapusin ang aking simpleng vlog for today.
Pantanggal na 9 tsaka
Oo, truck talaga.
So,
Oo.
Pag 9 to 12, truck yun.
isang magandang hapon po sa inyo lahat.
Hindi, sa 8 tsaka sa 12.
God bless everyone.
Tumahimik nga yun.
I love you all. Bye-bye.
April.
9 to.